Yan mga idol, magandang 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 hapon sa ating lahat. Yan mga idol, area tayo ng lambat na pangpahibas. Ito. Ito yung area natin mga idol. Yan, tatlo lang tayo mga idol kasi pahibas na. Doon natin i-area para hindi masagasaan ng bangka. Kasi kawawa yung lambat natin kung dito sa harap. Kasi malaki yung hibas ngayon. Hanggang China.
Hindi pa rin makapaglaot mga idol.
Di pa makapaglaot, grabe lakas pa rin yung ano.
Mahangin pa rin sa
Hangin, mahangin pa rin siya. Kasi dahil sa bagyo. Tapos habagat. Nagkasabay pa yung habagat at saka ano, bagyo. Kaya malakas dito sa amin. Ngayon na nagkalma-kalma, maya-maya nito, budiga na naman. Yan mga idol, ari na. Ay, ito pa na, ito na. Ay, ito pa na ito. Yan, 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 tapos dito. Hello. Ito na ito.
Sila.
Ito, ito, ito.
Yo. Yo.
Ito naman kaya. Yun, malapit na rin. Tulog na agad kita idol.
Sabot. Yan mga idol. Yan. Pahibas na. Kaya magpin magpandaw na tayo sa ano, inarya natin yung lambat. Para may pangulam tayo, kaya may mukbang na naman tayo. Yan. Yan, palubog na yung araw.
Dapat niya, dapat niya.
Ha? Amo ni. Gusto niya tara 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 ito. Yan mga idol, malapit na tayo kasi dyan lang natin inarya yung ano, pinakadulo ng lambat papunta doon, no. Yan sana.
Sana may huli mga idol para makapagmukbang.
Sana may ano, may, may natrap at may nalambat para may pangulam tayo. Pero yan, oh, nagbahod oh. So, ah.
Da.
Ano, dagko mo na.
Ini ay pilin dari ginabi ay.
Um,
Dari galing kayo nila, nila ko ano kukoy. Gabi, gabi daw laga ko ng panak.
minigi mo pukot. Ah, tara. Tara, tara pa. Tara. Ah, nigi mo na dito. Oh, oh. Tara, oh. So, sa ilo man siya.
Sus. Tutok na sana ni kapa-kapa eh.
Tara. Hmm. Yan, ito yun. Yun, ito na yung pinakadulo. Hila na diretso. Yun, may nalambat na oh. Yun, kaunahan. Yan oh. May mga ano pa. Ang sagbot na kwaon.
Naguno. Lah, karagang guno. Karaming guno ah. Saan guno? Tara. Lah, karaming guno ani. Hindi sulog bira. Da. Ay, dami na. Ay, dami na. Eh, higay na taga. Ang kilaw. Ang kilaw. Ako yung guyod. Guyod. Ato mo doa. Tingga, patawag tingga. Sa tungtong lang.
Pasok ka, idol.
Ah.
Lah.
Dami guno.
Kilawin.
Kilaw. Kilaw yung karon. Kay kilaw, gay, pangkilaw. Sagbot lang kon. Ang kilaw ka ngayon.
Paksiw tayo mga idol.
Paksiw.
Kilaw. Kilaw. Masarap magkilaw. Lagi na suka. May parot pits.
Masagbot ko na. Oh, may kasama pang ano?
Kaya ba ano?
Chinilas.
Manjaro.
Uwang puto sa ano.
SOLAS.
Alas.
Ito ba na sana gusto ko? Oh. Ay, mamusan.
Ano, mas ka. Ay, saya. Andre.
Hmm.
Yun.
Chimbyong yan.
Oh. Yun.
Yun. Yun, danggit.
Yun, danggit mga idol.
Kuya mo dun.
Saan siya?
Ito dun, dalawa dun.
Ayun, danggit mga idol.
Yun. Yun, tagahawak ni.
Sakay ka idol.
Yan. Ah, bugsay be. Bugsay atong kan, pugong-pugungan bugsay.
Ayun. Yun. Oh, danggit oh. Yun. Ah. Yun.
Yun.
Puro na isda.
Ah. Bigit, bigit.
Lambigit mga idol.
Bigit. Ay!
Ala, mga danggit.
Bigit. Uy, pangulam na rin.
Ulam na. Yun na.
Bang! Oy!
Agoy, kawawa kayo ngayon. Ulam kayo. Ay, nasabit lang sa bugo. Oh. Yun.
Oh.
Danggit, danggit.
Aray nako, tusok.
Okay.
Ah. Ay, marami yata tayo ah.
Ah, langgit, langgit.
Get, get.
Okay, langgit. Uy.
Sutara oh, ang kawan oh.
Uy. Langgit na naman. Danggit pa rin. Danggit mga idol. Asa.
Saka.
Tracker. Yun, langgit. Paksiw ka ngayon. Tinggaan sa'yo. Huwag kang makialam.
Oh.
Ka!
Oh. Oh.
Ka!
Biget.
Tagbago tsaka tagluma. Yun! Ah! Ulam na ulam. Sure po lang ulam natin ito. Op! Andar pa siya. Ano nagyan na nila. Danggit.
Grabe sa buta.
Grabe sagbot. Grabe talagang bagyo. Talagang nahukay niyang dami sana isda kaso dami rin basura.
Yun. Ito. Yay. Takas pa.
Sama doon.
Oh.
Yun. Siyaw, siyaw ni sa akin. Uy!
Oh.
Dami pala dito mga idol. Yun mga danggit. Tuktutat!
Yay.
Lalim mga idol.
Oh. Oh.
Uh, dami.
Kuratsa.
Uy, dami grasya. Yaya galing sa dagat mga idol. Dami. Ito, wala nang makakita natin mga walang ulam.
Ah.
Pa!
Oh, sa sa ini lang.
Pa! Siw. Mga idol sa ano?
Ito.
Basta. Naka. Siyaw ni sa akin na naman tayo. Yun. Pagloko. Ay, yun. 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 Pang isa. Okay.
Okay. Oh, daya.
Ah. Okay. Lalim. Bato na naman. Bato. Oops, sana lang. Yan na.
Okay.
Bato.
Ungwit.
Oh, danggit. Danggit.
Pero ah, isda at saka ano?
Ah. Tago sa damo, sa damo.
Hmm.
Yung mga damo.
Kaya pa sa palalim na.
Oh, yun.
Yun.
Man.
Idol.
Grabe, dami isda.
Oh.
Yun. Sunod-sunod mga idol.
Eh, ligit. Oh.
Ah, dami!
<laughs> Hello.
Woo!
Eh.
Pangulam sobra-sobra. Pamigay natin sa mga kapitbahay. Ah. Dami na dami sanang isda kaso na ano ng mga ano, damo. Ah. Taop na lang idol.
Dami seagrass din.
May mga danggit, may bago, may luma. Isa sa hindi ko ah. Araw. Hmm. Laka, oh, bira bira bira. Laka. Uy, Christmas fish. Ah, Christmas fish na mga idol, dami isda. Tayo pala dito sa kanto. Sus, lalo na naipasan siguro to.
Hindi. Mm.
Bira idol, uy. Ah. Eh. Ah. Tapos tayo matatapos.
Uy, saan pa? Saan? Uy.
Uy! Uy, kilaw ka, kilaw.
Ay, laban saan ha?
Saang ang pinakamasarap na luto? Kilaw. Saang? Saang ako nagkamali? Oh. Yun. Dami isda. Bira, bira, bira.
Oh.
Tuloy-tuloy pa rin ang biyaya galing sa dagat mga idol. Hindi tayo naubusan ng, baya, ng biyaya. Yun. Uy. Ang isda ang pinakamatanda, may bungot. Ah. Ayun, idol. Eh.
Oh.
Ah.
Ito ah. Ang ligit ah.
Ah. Uh.
Saan?
Uy, saan na naman? Kilaw, kilaw, kilaw.
Pati spider shells.
Spiders man. Ah, Spiders man. Dali ang saang. Walang kawala.
Malapit tayo. Ah. Ayun. Dami naman isda mga idol oh. Grabe oh. Uy. Ah. Yeah. Basta may lambat ng ganito talagang. Ah. Okay. Ah, yung persay. Ito ang lambat.
Okay. Okay, na.
Okay. Malapit na tayo, malapit. Malapit na tayo. Arr.
Oh, uncle, punit.
Yeah. Hindi naman ito isda sa kanto. Yun. Kailang ilang danggit lang. Parehas nung kanina oh. Puno-puno. Wow. Dulo na yata ito.
Okay. Wa pa na.
Ha?
Palay pa na. Palay pa kayo.
Tangkiti. Ah. Tagbago, tagluma. Ah. Ah. Mungkok.
To.
Yun! Yun, dami!
<laughs>
Ah, nagumon-gumon na mga idol oh. Grabe.
Okay.
Paano to? Ito natin ayusin sa tabi, abutan tayo ng unos. Wala pa itong katig yung sinakyan natin. Ah! Kumun-kumon na talaga mga idol oh. Sa ano lang isda.
Okay, so.
Kanya-kanya silang ikot kasi. La, daming tagbago! Paksiw ka ngayon. Agoy!
Yung danggit, oh.
Mga danggit ah. Tatlong piraso.
To.
Ah!
Okay.
Ali!
To.
Aray ko, busog.
<laughs>
<laughs> Aray ko, busog.
Uy, ano yun? May galan siyang. Oh, isda pala yun. Uy, saang na naman.
Ah, saan?
Kilaw ka ngayon. Ah, sige.
Oh.
Biyaya lang dyan ang galing sa dagat, karga. Ayun na naman.
Oh.
Ah. Ano kailangan pala kapakapahan mga idol. Iariyan mo lang, balikan. Ah, tira. Up. Ah. Up. Ah.
Ay nako, punit.
Aray nako.
Oh, wala.
Lah. Wah.
Yeah!
Saang na naman.
Saan na naman?
Saan na naman oh, grabe.
Hindi mo na pala kailangan maglangoy-langoy. Iarya mo na yung lambat mo. Dami kang saang mahuli.
<laughs>
Saang.
Uy, ano saan?
Ah.
Ah, saan na po na?
Saan na pod?
Saang na naman. Saan na kayo? Ah. Ah.
Ah, saan na pod ah?
No.
Saan na pod ah?
Saan na naman?
<laughs>
Grabe talaga itong lambat na ito, maaasahan.
Okay.
Ah.
Puno.
Puno mga idol. Bantay mo, baka magpasok yung tubig. Patuloy natin yung lambat.
<laughs>
Kargado na tayo mga idol. Hindi kasi kasama yung saang. Uy. Sungay may ng usa. Ito na. Yun. Danggit na naman. Ah, ay pagkaisda mga idol. Oh.
Grabe.
Tuloy-tuloy yung biyaya natin. Pasalamat tayo sa dagat.
Pinangtangay na yan ay magsugba. Human.
Umam, yan, paksiw.
Nahon ng kuan.
Naman. Magsusumba.
Yan na.
Sus.
Yan o. Ah.
Eh, nagbago.
Timbungin.
Oh, timbungin ang isdang matanda.
Oh, kaya yan mga idol. Tapos na.
Ayun, finished product mga idol.
Kaya, oh, tara.
Okay, mga idol.
Uwi na.
Ay na.
Aray ko, busog na ni.
Hapon na oh.
Madilim na mga idol. Oh.
Yan na.
Makan ba?
Oh.
Ato, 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 ato,
Yeah, ito, banti sa.
Sige.
Bante. Bante.
Sahog
Okay. Bante. No.
Ah.
Oo, magtapong ka.
Sige, sige pa.
Aspakan dol ko adol.
Hoy ha, pangayo mo
Sige pa.
Ha?
sudan man.
Sige pa.
Di pa?
Sige.
Dili na lang ta magkaon.
Sige pa.
Ha?
Sige.
Dili na lang ta magkaon na.
Oo.
Di na ako iingon kay mama na may isda kay Andro ha?
Sige ko. Sige.
Ano naman kasi may sudan.
Sige, tantangan ko na yung kan.
Okay!
Tantangan ko.
Okay, katasan! Ay. Langgit.
Butla.
Kanang ano, pugi na.
Bugi.
Kani oh, kanang tunok-tunukan ba?
<laughs>
Kumay.
Butiti ka na, uy, butiti.
Ay, butiti.
Hao mo dia, hao mo dia, diang.
Okay.
Bisan niya!
Sugay balhin na diri no.
Magkisa ta sa bambot!
Balhin sugay.
Girl, hintayin niyo ako, girl.
Uy, ayaw mo pag
Doon mo dia. Gusto na ulin. Oy. Ayan. Kanaw na minapaksiwan.
Okay pa.
Ari ka pa. Na, so. Dito na.
Ang mag-isa mo niya.
Patong kuan, tratuhan ni.
Huy, huy, huy. Tambak. Tumbling ka diya.
Nagurit man ni.
Bisan pag nagunot.
Ayan, idol. Ayan, kain na. Jurik. Kain na Jurik. Paksiw.
Sinugba.
Diba?
Ang labo ng ilo.
Inihaw. Ah, siya na mga idol.
Asa na pa?
Na.
Naog ba? Tring. Naog tring. Kung makakaon ka.
Hmm. Maglain lang na sini eh.
Magani plato. Be. Punita ra gud diri.
Mm.
Gain man nga bahig. Uy, naog mo ba? Ano magkaon? Ato, ikas dali.
Ang gana kasi mga ukap baro. Ay, oh, gani.
Wala lay plato. Wala lay kon sa paksiw. Kum.
Ano
Hmm, ano oh. Na, ang ganito ang isda ninyo ba?
Tara pa rin, naugta ta.
Kaya na oh. Sugba, sugba mo day. Ako sugba. Aksila niya.
Tara, naugta. Naugta.
Naog tring.
Ting.
Hmm, tara. Te, naog tring. Diri.
Tara, ambok na.
Oh, naog mo diri.
Ilo, chi.
Di makatarog ka una na.
Dito oh. Buwan da. Do. Hoy.
Nog ba day?
Apay.
Ay, so kayo.
Yan mga idol. Yan, marami pang ulam oh. Yan hubos oh. Sa kaldero pa.